Saan ginamit ang confidential fund ni Inday Sara nung siya'y mayor? Para tugisin ang mga teroristang CPP-NPA.
Ito ang reaksyon ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque hinggil sa panawagan ng ilang makakaliwang mambabatas na imbestigahan ng Commission on Audit ang confidential funds ni Vice President Sara Duterte noong siya ay alkalde pa ng Davao City. Batay sa report ng COA, mula 2016 hanggang 2022 ay umabot sa 2.6 billion pesos ang confidential funds ng dating city mayor. Kaugnay nito ang panawagan ni ACT Teachers Party List Representative France Castro sa COA ay patunay na nasasaktan ng mga ito sa ginagawang pagsusumikap ni VP Sara laban sa teroristang grupo.
Itong hinahanap naman nilang confidential fund, eh palibasa kasi, ang ginagamit ang confidential fund laban sa mga teroristang Pilipino. Kaya yung mga nasasaktan, umiiyak. Oh, naalala nyo ba noong 2016, eh may malaking sumabog na bomba dyan sa Roxas Boulevard kung saan nasaan yung night market?
Yes.
O, di ba? Tapos, noong 2017, sumalakay ng mga NPA at talagang nag-occupy ng isang lugar dyan sa Davao City mismo. At yung buong Davao Region, dyan po pinakamalakas ang mga teroristang CPP-NPA. So, saan gagamitin ang confidential fund? Siyempre, una-una, hindi lang pagkalap ng impormasyon kung nasaan ang mga kalaban, kung hindi para itaas ang antas sa kabuhayan doon sa mga barangay na pinapasok ng mga terorista. Dahil siyempre po alam natin na ang paglaban pa rin dyan sa mga teroristang yan ay nakasalalay dun sa pagpapataas ng antas sa kabuhayan dun sa mga kanilang maloloko sa kanilang mga propaganda. O, di ba ngayon ang Davao commemorating its first year as insurgency free?
Punto pa ni Roque kung bakit pinag-iinitan ng Makabayan Bloc ang confidential funds ni VP Sara.
Alam mo, sa totoo lang, pinuruhan siya kasi siya talaga yung patunay na kaya nating masupil ang mga teroristang CPP-NPA. At yung kanyang 650 confidential fund, yan ay siguradong gagamitin laban sa mga teroristang CPP-NPA.
Giit pa ng dating palace official na kung walang halong politika ang pagpuna sa confidential funds ni VP Sara, ay bakit hindi rin punahin ang confidential funds ni Pangulong Bongbong Marcos na higit na mas malaki ang halaga. Naglabas na rin ng sentimiento si Roque sa liderato ng Kamara kung bakit pinakinggan ang Makabayan Bloc.
Well, yun nga, hindi ko maintindihan bakit pinakinggan sila ng Kamara. Ano ba naman yan? Hindi nyo ba alam na talagang matagal nilang linilinglan ng lipunan ang sambayanang Pilipino? Yun lang paggamit ng dahas para magkaroon ng pagbabago. Eh bakit natin sila ngayon bibigyan ng suporta? Eh ang number one kalaban kasi nila sa counterinsurgency, si VP Sara.
Eh kung hindi nga nag-iingay si VP Sarah laban dyan sa mga yan, sino mag-iingay? Ang presidente, tahimik naman.
Oo.
O, binigay na niya yan kay VP Sarah nung tinalaga niya na co-chair ng NTF-ELCAC si VP Sarah. O dapat yan, pinoprotektahan natin yung nakakabawas ng impluwensya ng mga terorista sa ating bayan. Eh ayan, eh pinakinggan natin ang mga sympathizers ng mga terorista. Ayan, ano mangyayari? Mapipilay tayo. Malaking mawawala dahil talagang tinitingala naman ng mga Pilipino si VP Sarah pagdating sa counterinsurgency kasi napatunayan nga sa Davao na po pwedeng gawin yan. At ang importante dyan, hindi lang yung pagbibigay ng kabuhayan, kung hindi yung localized peace talks na dyan po talaga nagsimula sa siyudad ng Davao. So yung mga lugar na meron pa ngayong labanan, eh dapat i-adapt yung model na ginawa ni Inday Sarah sa Davao City.
Sa huli, giit ni Roque.
You cannot put down a good man. Yan po ang kasabihan.